Wala, yung pulang ibon, maganda. Maganda, maganda. Madalang lumabas yan.
Ito muna. Ito muna. Saan?
Over the hills and far from heart, she's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that she'll take it into her side.
Wala, dyan ako. Paano ka makapunta dyan?
Palit, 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 palit.
Ay, kailangan maglulusong pala dyan. Nakaboto ba kayo parehas?
She's waiting for love to be realized.
Ikot kami ganun. Kaya daan.
I'll send her my heart covered as a gift and hope that she'll take it into her side.
Doon sa kabila to, sa
She's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that she'll take it into her side.
Kawayan.
Hindi mahuhuli nila doon yung suso.
Tama ba?
Baba mo.
Suso eh.
Babasa lang po at
Magkaano ako, magpo-post ako.
Ganda.
Mamaya.
Benefit. Kakababa naman pala.
Kaya nga isang video.
Liit.
Naku po, eh. <laughs> Ano masisipsip mo dyan? Suso.
Hindi, may malaki yan. Hindi ka. Hanap ba?
Picture mo ako sa
Lumulusong nga yan. Maghanap pa dyan.
1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3.
Tama, akala ko suso. Wala pala na.
Ipopost mo ba yan? Oo. Huwag mo na itataga sa akin. Ipopost ka mo sa akin.
Oo, sige. Oh, hawakan mo na ito.
Gusto yun sila.
Yeah.
Marami pa ito. Kaya pag na dito, pakita mo dito natin. Mga
Kahit maliit na tao,
Hmm?
Umalaga na lalagay sa kanta. Sabihin.
Ayan sila, marami sila huli. Guys, dami na yung huli.
Gagamitin ito ah.
Ito lang.
Eh, pakita mo nga.
Ito na, pulutan.
Post muna natin tatlo mamaya.
Ito, gabi.
Malaki na yan. Hindi nyo inalala aming hirap sa pagpapa.
May gabi pala dito. Tumubo pala yung mga gabi.
Oh, tol, lahat na meron yan.
Ay, napakaliit.
Dikit-dikit yan.
Ang dami na yan.
Yan, napakita mo yun.
Ayan pa oh, ayan oh.
Ay, gabi yun.
Biga yun, biga.
Yan.
Ay,
Ay.
Nakawit na yung ulo. Butas mo ang bubong ha.
Ayan, tol.
Guys, sayang oh. Nabol yung saging natin. Dala ng bagyong Ulysses yan.
Ito po, lulutuin na po natin ngayon yung ano, yung suso.
Alin ba?
Nahuli natin kanina yan, ready na. Konti lang yung nahuli.
Teka, madidinig ka. Hindi ko. Oo, oh, ayaw ah. Oo. Eh, tumingin ako ng mga picture. Eh, tinry kong ilagay sa wallpaper. Eh, nakalimutan ko palitan. Buti nga kamo, nakalimutan kong palitan. Kundi, patay tayo. Huli.
Yan.
Yun nga. Eh, sabi ko nga sa kanya, binili ko nga ako doon sa Cavite.
Wala tayong nabiling ano, gata, kaya ito lang yung available.
Ginataang gulay.
Eh, tinanong kung bago.
Ginataang gulay, panggata sa gulay. Ito yung gagamitin natin kasi wala tayong nabiling gata sa palengke kanina.
Eh, sabi ko, second hand lang ako. Kaya nga ako tinawag na Polos eh.
Yan, dalawa yan.
Magaling lumusot eh.
No, tatry natin. First time natin gagamitin to. Ito, may mga ingredients pa tayo dito, mga nabili natin kanina.
Pero hindi ko alam yung ano, yung sinasabi ni Ronnie na yun na kakahuyan, hindi ko naman alam na masama sa
Yan. Ito yung pinaka-importanting ano. Hindi tayo pwedeng magkaroon ng ginataang suso, palipito suso, kung wala tayong suso.
Oo.
Ayan, okay na. Medyo mapula na yung ano natin. Lagay ng sibuyas. Papulahin.
Oh, hindi ako may sabi. Hindi ako may sabi nung siya may sabi. Alis ka daw, masama daw biro.
Okay.
Eh, sabi ko, hindi ko natin siya ng masama yung gano'n.
Ay, sangkana. Sangkana.
Nakalimutan ko pala yung bigas.
Ayaw nga. Isara, dumaan kami kanina, sarado.
Sarado ba?
Maaga kasi kayo naman. Alas 6 eh.
O, ano lalagay mo dito?
Hapdi sa mata.
Yan yung gata natin. Wala kasi tayong nabili nung ano, pinipiga eh. Yung talagang malaki. Ayan.
Fresh na gata eh.
Yan na po. Yan na po. Ayan yung mga rekado natin.
Ah, lalagyan to?
Oh, lagyan mo na.
Wow, sarap.
Eh, paano mo?
Mga 1/4 sa baso.
Pinicture mo pa ako, pinadala mo rin yun, hindi mo alam.
1/4 lang sa baso. Hop! Sobra na yan.
Kasi malapot na po.
Huwag mo lalagay lahat.
Ayan, malapot na.
Kumuha kami papaya doon sa tanong Nakatraffic kami doon sa ginagawang tulay.
Hap na, hap na.
Talaga si Pepe.
Pagkulo nito.
Si Paparazzi ito.
Ba't tinanggalan mo ng tubig?
Ito, lalagyan na.
Hindi, dapat nga may tubig para makakuha yung mga kumalaskas na maiwanan sa ilalim.
Ha? Ha?
Yung mga loko doon, hanggang sa ano. Nakaka ko na ako doon.
Lalagyan natin suso.
Tsaka nagpalit ako ng password din sa ano, sa para hindi niya mabuksan doon sa isang cellphone.
Okay. Luluto kami ng suso.
Yung luma ko.
Abangan mo sa vlog.
Ay ano, bakit may lock siguro, hulihin ako. Ay ngayon, pwede, di ba, nagpalit ako ng password.
Hindi, ako no. Nag-inom na sila eh, pero kami nagluluto.
Para di niya mabuksan. Tapos, tinry ko doon sa dati ko cellphone kung mag-open.
Dito.
O hindi na nag-open.
Tingnan mo lang. Ayan o.
Lalagyan natin suso, mare.
Natulong na pala ito.
Ah, sige doon.
Tinubos niya.
Suso ang palipit.
Tinubos niya.
Biko, meron kami.
Ingatan.
Meron kami biko dito eh.
Sinabi ko na. May bigo kayo sa palipit. Ang bango.
Kaya mo naman. Ay, ibibigay ko sa kanya.
Pagkulo niya ice yan.
Pagkulo niyan.
Kadaya mo naman, bibigay mo sa akin yung...
Isang katutak.
Hindi, yaman na, yaman na.
Takpan na natin.
Yaman na.
May panakip.
Oo, yaman na, yaman na.
Ito na muna. Ay.
Maganda pala kung mayroon daw na ano yan, ano.
Huwag na.
Daw ng malunggay, ano. So, isang gano'n, doon sila malunggay.
Grabe, sarap nito.
Dahil ng malunggay, nakalimutan kay pare Maso.
Okay lang, ikaw nga nagagalit sa akin.
Meron ba yan?
Meron po doon.
Sige.
Ngunit ilang linggo.
Bulak na tayo.
O hindi, hindi ko ng
Oo, okay na.
Bulak lang ng kalabasa.
Oo.
Susunod na.
Gulang lang lang dito.
Sino mo?
Bulak ng kalabasa.
Bulaklak ng... Ay, malunggay pala. Sino mo?
Ay, hindi na aabot to.
Wala.
Ah, hindi na. Sige, ayos na.
Hindi na aabot.
Masarap yung bubog.
Okay na yan.
Ito.
Wala.
Eri po tayo. Ano? Wala ito.
Talaga bang iiyakan mo ako?
Bango ah.
Hindi ka.
Na, bango. Sarap ito.
May ito yung ano, ito na. Spicy tuna. Ay, kaldereta, ton.
Ay, hindi pwede dun.
Kung nadali ng ano.
Hindi yan. Yung hot and spicy lang.
Ito kasi may kasalanan.
Ayan na po ang ating recipe.
Ayan o, ayan ang may kasalanan o, ayan o. Ayan o.
Nadali ba naman ng kalinghing ano eh.
Ginataang suso.
Ayan o.
Fresh.
Kalinghing dinggala.
Ay, oh.
From
Ayan.
Si Pepe.
Hindi mo ano.
the farm. Yung batis dyan sa farm yung pinagulihan natin kanina. So ready to serve na to.